Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Meron tayong dalawang maling paraan na ginagawa na kailangan nating itama para tayo ay tuluyang makarecover. Ito guys, isa sa mga um, nakatulong sa akin talaga during the time na gusto ko na talagang makarecover talaga. Um, unang-una dito guys, kailangan umpisahan natin, umpisahan na natin ngayon kung ano yung mga natututunan natin tungkol sa anxiety. Ako guys, nag-share ako ng videos according to my experience. Hindi po ako expert, hindi ko po alam kung ano talaga yung nangyayari, kung ano talaga yung nangyayari sa inyo. Pero ito guys, isang guide, guidance sa mga may anxiety. Unang-una is, umpisahan talaga natin yung natututunan natin. Kailangan natin umpisahan guys ngayon kung ano yung mga nat- na natututunan natin. Kung ano yung natututunan nyo sa video ko, kailangan i-apply ninyo sa sarili ninyo. Um, makakatulong ito ng malaki kasi sa akin guys, matagal ko itong ginawa. Matagal, nag-antay din ako ng taon bago ko ginawa to. Pero itong in, um, ex- experience ko na to, sinishare ko para magkaroon kayo ng quick path or ma- mas madaling recovery. Kung ano yung natututunan nyo guys sa mga video ko o sa mga ibang ma- may mga video na mga YouTuber din tungkol sa anxiety, maigi guys na um, i-apply ninyo agad kung ano yung natutunan ninyo. Ibig sabihin kung na, namomotivate kayo sa mga video na ginagawa namin, kung ano yung mga inspirational things na na ginawa namin sa sarili namin, pwede nyo ring i-apply. So you guys will have to start now. Huwag na tayong mag-antay pa kung kung kailan tayo makaka-recover. Kasi kung hindi natin umpisahan ngayon guys, walang mangyayari. So, kailangan kung ano yung nai-apply, na in-apply namin sa sarili namin, na natutunan ninyo ngayon, kailangan i-apply nyo rin. Kasi wag na tayong mag-antay ng napakaraming taon. Kasi yung iba guys, dekada bago makarecover talaga. Yung iba, mahab, napakahabang panahon yung recovery nila. So, ito guys, um, ginag- ginagawa ko talaga itong video na to para magkaroon kayo ng inspiration, magkaroon din kayo ng guidance kung alam nyo talagang may anxiety kayo. Um, ito guys, ito guys, guidance talaga ito. Um, hindi po ako talaga expert, pero according to my experience, ito po talaga yung natutunan ko. Start applying what you learn from me or from from other people na nag-share tungkol sa anxiety. Um, kailangan guys, um, wag na, wag lang kayong manonood ng mga video or yung mga ganitong mga motivational video kung kayo ay nalulungkot or kung kayo ay nakakaranas lang ng simptomas. Kailangan mapanoorin nyo siya kung talagang yung ready kayo na kailangan na pwede nyong i-apply sa sarili ninyo. Kasi napakaganda guys kung i-apply ninyo sa sarili ninyo yung mga self-love, yung mga kailangan Kailangan natin kasi na um, i-face face natin yung fear natin. Kailangan you have to face your fears. Ev- anywhere you go, kung, kung nasaan man kayo, kung ano man yung ginagawa nyo, kung nasa bahay lang kayo dahil talagang hirap kayo sa mga physical symptoms, kailangan guys na i- igawan nyo ng paraan kung paano ninyo um, bigyan ng um, ima-manage yung takot talaga. Um, hindi ko siya pwedeng gawing labanan kasi talagang yung fears or yung takot, talagang nararamdaman yun ng isang may anxiety. Matindi yung nararamdaman ng takot ng isang may anxiety. Pero kailangan nating harapin yun guys. Kailangan natin i-manage yun. Kailangan tumayo ka talaga sa sarili mong paa. Matututunan mo da- dapat talaga yung self-love, yung paano mo i-control or paano mo i-control yung mga fears or yung mga takot or yung mga takot na nasa isip mo or yung mga takot na nasa puso mo. Um, harapin natin yun guys kasi kung hindi natin harapin, walang mangyayari. Um, hindi ka mapupunta doon sa recovery period ng isang anxiety, ng isang may anxiety. So, kailangan nating i-detox din yung environment natin, i-detox yung sarili natin. Ibig sabihin guys, detoxifying yung environment, ibig sabihin, yung mga nakakabalakid sa inyo, yung mga nakaka-distract sa inyo, sa environment ninyo, sa mga tao na nadidistract kayo, kailangan, kailangan talaga i-detox ninyo. So, focus kayo sa mga taong nagmamahal sa inyo, sa mga taong nagbibigay ng saya. Kailangan mag-focus kayo sa, sa mga taong nakakapagbigay sa inyo ng kasiyahan sa buhay. Yung mga taong nagbibigay sa inyo ng negative, um, impact or negative thoughts, iwasan na lang ninyo. Um, alisin ninyo sa buhay ninyo yung mga taong hindi na nakakatulong sa buhay ninyo kasi nakaka-distract din siya sa mga recovery, um, period ng isang may anxiety. Yung mga taong hindi na importante, yung hindi na mahalaga, huwag na tayo mag-focus sa kanila. So, detox your environment. Ano man yung, ano man yung kinakaharap nyo ngayon, harapin ninyo ng yung mag-isa kayo. Huwag kayong mag-rely sa mga videos lang, huwag kayong mag-rely sa mga taong mahal nyo sa buhay. Um, unang-una guys, kailangan mag-rely kayo talaga sa sarili nyo. Um, you have to trust yourself. Um, kailangan nyo yung mga taong nagmamahal sa, in-, sa inyo during the time ng recovery, yes. Um, pero ang pinaka-importante dyan guys, yung sa sarili ninyo. Kailangan, um, kailangan matatag kayo. Um, alam ko napakahirap guys kasi dati napagdaanan ko yan. Pero walang mas matibay kung yung sarili mo talaga ang magiging, magiging best friend mo during the time of recovery. Um, I'm telling you guys honestly, sa akin, sa, sa, yung sarili mo talaga ang, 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 ang first na magiging um, tagumpay mo sa pagre-recover. To do this is you have to start applying yung kung ano yung natututunan nyo sa mga videos ko. Um, yung mga, yung mga hindi dapat, yung mga dapat na gawin, yung mga shinare ko sa ibang videos ko. Kailangan guys mag-focus kayo, yung mindset ninyo na magkaroon kayo ng um, lifetime recovery. And the next one guys is yung pangalawa, yung stop waiting na maging feel good kayo. Okay? Um, alam ko napakahirap, lalo na sa mga maraming mga may physical symptoms na nararamdaman. Napagdaanan ko yun guys. Um, kailangan isaisip natin lagi na kahit na may nararamdaman ka, pwede ka pa rin maging feel good. Feel good kasi guys, um, kailangan isaisip natin muna yan bago natin maramdaman. Kaya nga ang anxiety, di ba, nauuna yung isip, kaya nagkakaroon tayo ng physical symptoms. Kung ano yung naisip natin, takot, nagmamanifest yan sa katawan natin. So kung, kung natatakot ka, lalong lumalabas yung mga physical symptoms mo kasi um, nagre-response yung nervous system natin at saka tumataas yung hormone, um, hormone stress na tinatawag. Um, kaya pigilan natin yung, yung wag, yung parang hindi ka maging, hindi ka okay kasi may nararamdaman ka. Pwede rin tayong maging okay. Yung feel good kahit na may nararamdaman ka. Um, pwede kang lumabas, pwede ka pa rin maging masaya with, um, with your loved ones, lumabas or gawin yung mga bagay sa bahay na dati nyong ginagawa para maging, para magkaroon ka ng um, confident na you feel good. You still can feel good kahit na may nararamdaman ka. Yung mindset natin guys sa recovery, kailangan very, very important yan. Yung mindset natin is to, to have a rec- full-time recovery. Yung, yung recovery kasi guys, hindi siya madali, pero, pero kailangan nga natin yung mindset natin na i-focus natin doon sa recovery. Huwag tayong mag-focus lang doon sa physical symptoms na nararamdaman. Yung cure nito is magsisimula sa mindset natin, which is yung goal natin is yung lifetime recovery. So focus on yourself guys. Mag-focus kayo sa sarili ninyo. Mag-focus kayo kung ano yung mga natututunan nyo sa mga videos ko, i-apply ninyo. Um, napakalaking tulong yan guys, believe me. Kasi ako noon walang nagko-coach sa akin, walang, walang nagbibigay sa akin ng motivation. So from this motivation guys is from my experience. Nakita ko yung pagbabago ng recovery sa katawan ko, sa isip ko. Kaya ito yung napakahalaga guys. You have to apply now kung ano yung natututunan. And then you have to start feeling good. Uh, feel good kahit na meron ka pa rin physical symptoms. Okay guys, this is a quick um, video and I hope natutunan nyo yung mga importante na para makarecover na kayo. I'll see you guys on my next video. Bye!